O ayan oh, naging lawa na. Paliguan na ng kalabaw. Yan ang nangyari dito sa palayan ko oh. Gawa nitong irigasyon na ginawa nila, perwisyo. Kaya no, gumuho yung ibabaw kaya natabunan yung ilalim kaya hindi makadaan yung tubig. Ginawa na yan. Pero di inayos ang gawa. Mga kabukid, kayo nang bahalang humusga dyan.
Magandang hapon po, Sir Rosbelio.
Uh, magandang hapon po, ma'am.
Nasira itong irigasyon dun sa area po ninyo.
Opo. Opo.
So anong naging effect tuloy nito dun sa palayan po ninyo?
Uh, malaki po kasi hindi na po pwedeng mataniman ng palay kasi nabahan na nga po.
Ano pa po ba yung pangkabuhayan nila?
Bale, nangingibang bansa din po.
Kayo mismo?
Opo.
Oo, pero given na nandito kayo ngayon, ang primary sana no, na pangkukuhanan ninyo ng pang-araw-araw is yung uh, taniman po ninyo, yung palayan.
Opo. Opo.
Eh dahil nga binabaha, eh wala kayong ibang makuhanan ng pangkabuhayan.
Opo, wala po.
So, uh, ito po, no, I, I think, no, napakalaking uh, problema, abala po sa inyo. Kailan pa po ba yan binaha, sir?
Uh, nagsimula po nung May po, twenty twenty-four.
May, oh, matagal na pala, no?
Opo.
So, isang taon na yan.
Opo, isang taon na po.
So, isang taon na rin kayong walang mataniman, walang ani, walang pang-araw-araw ng kabuhayan.
Opo. Wala po. Wala po.
Lumapit na rin po kayo dati sa amin, di po ba?
Opo.
Kayo ay nabigyan dati ng tulong, pero may pinangako sa inyo na ayusin na.
Opo. Opo, pinangako po.
Anong update?
Wala po. Ang kwan po nila doon, uh, dinadala po nila yung bako di- doon. Kaso, pagka nandun po yung bako, bale, iba po yung ginagawa. Hinuhukay lang po yung mga natabunan na main canal, tapos yun doon sa bandang sa akin, doon sa concern ko, dinadaanan lang naman po.
Okay, uh, Sir Rosebelio.
Opo.
Yung po bang, uh, ano yan, yung daanan ng tubig, naayos na yan? Ang kailangan na lang po ba natin is i-drain yung tubig na yan? O
Opo, pero hindi na po, hindi pa po nagagawa kasi tatlong beses na po nilang ginawa yan, kaso ganun pa rin po ang nangyayari kasi hindi po maganda yung pagkagawa po.
sinubukan naman na solusyonan.
Opo, opo.
Magandang hapon po sa inyo, Chairman.
Good afternoon din po, Engineer, Attorney.
Chairman, uh, may tanong ko lang, no? Bakit naman napatagal pa itong uh, problema dito sa sakahan ni Sir Rosbelio Manuel?
Ongoing yung ano, ginagawa nilang ano, action, yung drainage.
Okay, okay.
Ongoing. Nandun na yung dalawang backhoe.
Asa nandun na? Engineer Jason Teanyo. Magandang hapon po sa inyo, Engineer Jason.
Yes, sir. Good afternoon po.
Good afternoon po. Mag-iisang taon na, no, na binaha itong lupain ni Sir Rosbelio. Kailan po ba natin masusolusyonan na yan para makapagtanim na rin siya?
Sir, uh, as of kahapon po, uh, in-inspect ko yung site mismo sa may Santa Maria, Gattaran. At ngayon po, sir, may dalawa tayong backhoe na minobilize doon.
gumagawa para may drain natin yung tubig sa palayan niya.
Okay. Na, na, nandun pa rin po ba sila sa site?
Andun pa rin sila ngayon, sir. Andun pa rin po sila.
Ang sinasabi po ninyo, engineer, ngayon mismo habang nag-uusap tayo, eh tinatrabaho ngayon itong pag-aayos ng uh, problema dun sa lupain ni Sir Rosbelio.
Yes po. Yes po, yes po, sir.
Okay, actually ito po, no, nakukonfirm po ng staff natin dyan, sina Odette, na pinuntahan ni Kapitan Kas, uh, kanina yung lugar at inaayos na nga, uh, Sir Rosbelio.
Yes.
Kino-confirm namin ha.
Opo.
Yes po, yes.
Ito totoo itong sinasabi ni engineer. Pero engineer, kasi nabanggit din naman ni Sir Rosbelio na ang dami nyo na rin naman daw uh, efforts dyan, no? In fairness naman sa inyo pong tanggapan. Pero sana itong pagkakataon po na to talagang uh, successful, effective. Ito ng solusyon na pinapairal po natin dyan.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, gagawin po namin lahat para mai-drain na talaga yung tubig sa may palayan niya.
Oo. Uh, ganito po, no, engineer, no? Again, uh, we appreciate, no, yung mabilisan din po ninyong effort para ayusin tong problema po na ito. Pero imo-monitor po namin yan. Pakibigyan na lang din kami, no, ng uh, report ninyo or at kahit litrato lang, no, by the time na matapos yung trabaho ng dalawang backhoe officer uh, mechanics nyo diyan, eh uh, mabigyan nyo lang kami ng feedback na tapos na at naayos na.
Sige, sir. Mag, siguro, kuha na lang kami ng pwede namin pagbigyan ng report sa inyo dyan, sir. Para may uh, ma-send namin sa inyo.
Okay, okay. Alright, opo, kasi uh, sa totoo lang nakakaawa din, no, si Sir Rosebelio kung yan yung pangkabuhayan niya, eh habang tumatagal, eh mas lalong napapatagal din na hindi siya ala, uh, wala siyang pangkukuhanan ng pang-araw-araw. May mga anak pa po ba kayo, Sir Rosebelio?
Mer- meron po.
Uh, ayun, no? So, engineer ha, uh, we appreciate your efforts. Sana maayos po natin ito. At kung may iba pa kayong maitutulong dito kay Sir Rosebelio sa damages na nasuffer po niya, eh, we really appreciate it.
Yes, sir. Ah, punta na lang siya sa opisina, sir, namin para kung ano pa yung mga pwedeng pag-usapan.
Okay. Maraming salamat ha, Engineer Jason Teanyo, ang Acting Division Manager po ng N I A, National Irrigation Administrator Cagayan Batanes. Maraming salamat din po kay Chairman Salvador Rivera na nagtungo doon kanina to confirm na tinatrabaho na po talaga ng ating uh, N I A.
Thank you.
No? Sir Rosebelio, narinig nyo naman, na-confirm actually natin, no?
Opo. Opo.
Na-confirm nila na nandun talaga dalawang bako.
Opo.
Okay, sana sasapat yung dalawang bako. Uh, Shari, kasi malaki-laki rin pala yung lupain mo.
Opo. <laughs> Medyo malawak din po.
Ha?
Ah, opo.
Ayusin natin yan, no? Yung lupain po ninyo.
Opo.
Ano ba yung mga tinatanim mo doon?
Palay lang po.
Palay.
Opo.
Okay. So sana after this week, no?
Mhm. Pero sir, tutulong po kami sir ha para po maayos po natin to. Imo-monitor din po natin and from time to time kami din po itatawag kila Engineer Tianyo para po maisaayos na po natin yung lugar po ninyo.
Opo, maraming salamat po.
Salamat. Salamat sir ha. Salamat po at magandang hapon po.
Salamat po.
Okay. Salamat din.
Nakangiti na si sir.
Oo, oo, oo.
Uh, oh, wala.
Pagdating niya, wala nang fish pond sa lupain niya.
Oo, naging fish pond eh.
<laughs>
Opo, salamat sir. Magandang hapon po.
Sige po.